Ang ending nito, ang punong nito, design flaw. It is a design flaw. Mali yung design. Ang history kasi nito, dapat ang funding nito was supposed to be, ang project cost nito is 1.8 billion. So binawasan to under 1 billion para makamura. Ayan, inayos ko yung ginawa ngayon yung detailed design. Design is really weak. Dahil kung tutusin ninyo, this is supposed to be a suspension bridge, nakasabit. Naka ganyan yung arko na ganyan, tapos yung bridge naka suportado ng kable. Ito lang ang suspension bridge na nakita ko sa buong mundo na hindi kable. At yan na mismo ang bumigay. Ayan, oh. Diyan bumigay yung bakal. Kung kable yan, hindi dapat bumigay yan. Tapos yung pag-anchor nung support, tingnan ninyo, doon lang sa baba. Dapat sa taas yan, hanggang sa taas, para hanggang sa taas, para yung buong ito, ang nagsusupport sa kanya, yan, yung bakal na nakikita ninyo, at saka yung semento. Yan lang ang nagsusupport sa buong tulay. So mahina talaga ang design dito. Hindi natin kailangan malaking ano, nung una pa nga ang ginagawa ito kasi naging umabot 900 million natin yung original na budget, umabot ng 1.2 dahil nag-refit. Bakit nag-refit? Nung nagko-construction pa lang, may nakita na na gumagalaw, na mahina. Kaya kailangan balikan at refit. So, the whole process, okay naman, ha, yung construction, yung contractor, sinundan naman ang plano. By the book naman yung kanyang ginawa, up to specifications yung kanilang ginawa. Yun lang, yung specifications, mali. So this is a design problem. Tapos, this is a 44-ton bridge. Dapat 44 tons ang acceptable load. Eh, yung dalawang truck na yan, yung naiwan yung isa, over 100 tons yan. Eh, dalawa yan ang dumaan. Kaya, ayun na nangyari. Hindi talaga kaya. Ito yata yung una eh. Ito yung bumili. Wala nang plate eh. Ito. Unless, sumunod na lang. Ito yung una. Ito yung una. Oh, tama, tama. Kaya nakaganyan na. Oh, hindi dito. Dahil tama. Dito bumigay. Ayan, kinila lahat ito. So, wala, we have no choice. We have to go back. So, yung nagtitipid tayo, nagtitipid natin sa 1.8 million, useless. Ngayon, babalik na naman tayo, gagastos na naman tayo ng malaki. Papalitan natin yung mga support, papalitan, parang nagtayo na naman tayo ng bagong tulay.
Sir, who should be held liable?
<laughs> Well, I always have a saying, fix the problem, not the blame. Ayusin muna natin yung problema. Believe me, we'll find out who is responsible. Who is responsible is basically who made the design. Because their design is poor. Look what happened. And then also, those trucks should never have been on the bridge. So, ano, sino liable sa province?
Hindi, national to, national na, ano to?
Yeah, we have to be more careful about monitoring yung mga load.
Monitoring partly.
Kasi ganun ang problema. Eh, kung 44 tons ang sinasabi, sasakyan mo ng 200 plus tons. Medyo hindi nakakapagtaka na ganito ang mangyayari.